Isang nawawalang lungsod, nakalibing sa ilalim ng mga buhangin ng disyerto ng Arabia. Isang lugar na napakaganda, sinasabi ng mga sinaunang teksto na pinarusahan ito ng Diyos at nilamon ng lupa. Tinawag nila itong Ubar. Tinawag ito ng Quran na Iram ng mga haligi. Tinawag naman ito ng mga eksplorador sa kanluran na Atlantis ng mga buhangin. At sa loob ng maraming siglo, walang makapagpatunay na ito ay umiral. Hanggang sa may nakitang kakaiba ang isang satellite sa kalawakan. Ang alamat ng Ubar ay libo-libong taon nang nagsimula. Sinasabing ito ay isang mayaman at maunlad na lungsod na matatagpuan sa Rub al-Khali, ang Empty Quarter, ang pinakamalaking disyerto ng buhangin sa mundo. Ayon sa tradisyong Islamiko, ang mga tao ng Ubar ay nagtayo ng malalaking haligi, namuhay ng marangya, at sinuway ang banal na batas. Kaya bilang parusa, ang lungsod ay inilibing sa ilalim ng disyerto sa isang gabi lamang. Isang alamat? Siguro. Ngunit kahit ang mga eksplorador sa kanluran, tulad ni T.E. Lawrence, ay naniwala na ito ay totoo. Tinawag niya itong Atlantis ng mga buhangin. Sa loob ng mga dekada, hinanap ng mga eksplorador at arkeologo ang malawak na disyerto. Wala silang nakita, walang mga guho, walang mga kalsada, walang mga bakas. Tila tuluyan nang naglaho ang lungsod. Pagkatapos, noong unang bahagi ng dekada 90, nagbago ang kwento magpakailanman. Isang mananaliksik NASA na nagngangalang Ronald Blom ang gumamit ng satellite radar upang pag-aralan ang mga sinaunang ruta ng kalakalan sa Arabian Peninsula. Isang araw, habang sinusuri niya ang mga larawan mula sa satellite, napansin niya ang isang kakaiba. Malabong mga linya na tumatawid sa disyerto. Mga lumang ruta ng caravan na nakalibing sa ilalim ng buhangin. Hindi nakikita ng mata ng tao, ngunit naipakita ng teknolohiya sa kalawakan. Ang mga linyang ito ay nagtagpo sa isang partikular na lugar sa Oman, isang lugar na tinatawag na Shisr. Ito ay isang maliit na nayon na halos walang tao, ngunit nang dumating ang mga arkeologo, higit pa sa inaasahan nila ang kanilang natagpuan. Sa ilalim ng buhangin ay naroon ang mga guho ng isang dating dakilang kuta na may walong tore, katibayan ng mga gumuhong kuweba ng limestone. Mga artifact na libu-libong taon na ang edad. At ang pinakamahalaga, ang lugar na ito ay tumutugma sa mga sinaunang paglalarawan ng Ubar. May mga kwento rin ang mga lokal. Mga kwentong ipinasa sa mga henerasyon tungkol sa isang lungsod na lumubog sa lupa. At ngayon, may pisikal na ebidensya ang mga siyentipiko. Isang lungsod na umunlad sa kalakalan ng frankincense, gumuho ng inanod ng tubig sa ilalim lupa ang pundasyon ng limestone, at literal na gumuho ang lupa sa ilalim nito.
Ngunit dito na naman ito nagiging misteryoso. Hindi lahat ng iskolar ay sumasang-ayon na ito talaga ang Ubar. Ang sabi ng ilan, isa lamang ito sa maraming himpilan ng kalakalan. Ang iba naman ay nagsasabi na ang Ubar ay hindi kailanman naging isang lungsod lamang, kundi isang rehiyon. At pagkatapos, may mga naniniwala na ito ay ibang bagay talaga. Isang bagay na mas maunlad, mas sinauna kaysa sa nais nating aminin. Iminumungkahi ng mga alternatibong historiador na ang Ubar ay maaring isang nawawalang sibilisasyon na nawasak ng isang biglaang sakuna. Isang sinaunang Atlantis na inilibing hindi ng tubig kundi ng buhangin. Simula noon, nagpakita ang mga satellite scan ng iba pang kakaibang mga hugis sa ilalim ng disyerto, mga istrukturang hindi pa nahuhukay ninuman. Kaya, totoo ba ang Ubar? Ito ba ay isang babala na nakasulat sa bato at kasulatan? O isa lamang itong alamat na binaluktot ng panahon at alamat? Ito ang alam natin, isang nakalimutang lungsod ang natagpuan, kung saan sinabi ng mga alamat na ito ay naroroon. Bumuka ang lupa at nilamon ng disyerto ang isang sibilisasyon. Nandyan ang mga katotohanan, ngunit ang buong katotohanan, nakalibing pa rin sa ilalim ng buhangin. Ano sa tingin mo? Totoo ba ang Ubar? O isa lamang itong alamat? Isulat ang teorya mo sa mga komento sa ibaba. At kung mahilig kang tumuklas ng mga nakalimutang sikreto ng kasaysayan, pindutin ang like button at mag-subscribe. Dahil ang mundo ay puno ng mga kwento, naghihintay lamang na matuklasan.